Ay, matagal na po ako nagtitiis ng ganitong buhay. Sabi ko, may awa ang Diyos, makakaraos din.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang
Ito, good afternoon po.
Ginagawa ko po yun.
Oo nga po eh.
Wala naman pwedeng asahan na dahil sa may rampa po.
Saan po ba bahay niyo? Dito po? Ah, diyan po sa may ano?
Petras po, di ba po, pero kapatid ko rin po yun.
Ah.
Araw-araw ganito ang ginagawa ko. Para fifty-five.
Ilang taon na po kayo? May asawa po kayo, anak?
Eh, hiwalay na po. Tsaka matagal na po. Simula nung two thousand two, hiwalay na po ako.
Okay lang po ba binibidyo ko kayo?
Abo.
GCash number po meron kayo?
Wala po.
Wala po?
Wala kasi ang ano, ito lang po hanap buhay.
Opo. Ba't po naputol yung paa nyo?
Aksidente po, ha? Ano, hit and run.
Hit and run po?
Ano?
Ah. Kasi tay kahapon po, na-video ko po kayo, dumaan po kayo, nakahinto ako doon.
Nakakotse po kayo?
Hindi po nakamotor.
Ah, opo, kayo po.
Eh ngayon po, ang dami pong ano, nag-comment po, hinihingi po yung details nyo, gusto po kayong tulungan. Yung isa nga po eh, ano, pinahahanap pa po talaga kayo. Kaya po sabi ko po, eh, babalikan ko po kayo.
Ay, gano'n. Salamat sa Diyos. Dito lang po ako. Wala po ako sariling tira. Nakikitira lang po ako sa pamangkin ko.
Kanina po nagpunta kami, hindi ko po kayo nakita doon sa pilahan.
Eh, minsan po kasi tanghali na bumabiyahe. Kasi po, eh, katulad nga, kumikirot yung mga rayuma ko, eh, may matanda na rin.
Opo.
Kaya hindi pa pwedeng sumagad. Sa gabi nga, may alas siyete na lang gumagara, alas sais eh.
Pero may sarili po kayong bahay.
Wala po.
Ah, nakikitira lang po kayo.
Opo, sa garahe ng pamangkin ko. Tapos po, eh, diyan ako sa pwede ka tutulog.
Ah.
Dito na mismo.
Dito po kayo natutulog.
Opo.
Ah.
Eh, gusto ko nga rin makauwi na sa, sa anak ko sa Bicol eh.
Saan po ba probinsya nyo?
Hindi, tingnan dito mismo ako, kaya may anak ako.
Pero may anak ka po sa Bicol.
Opo, kinukuha ko. Ang,
Ah, kinukuha po kayo. Ala lang po kayong pamasahe.
ang problema ko lang, yung pagdating ko ron, baka mamaya,
Ala po kayong kabuhayan doon, ano?
oo, magpa, magpahirap pa ako.
Opo.
Eh, kamukha nung manugang ko eh, nag-ano lang, nag-halo block lang.
Mm.
Tatrabaho lang. Araw lang po bale. Eh, siyempre, ala eh, matagal na po ako nagtitiis ng ganitong buhay.
Mm.
Sabi ko, may awa ang Diyos, makakaraos din.
Opo. Eh, ito na tay. Baka ito na po ang ano nyo.
Ay, baka eh,
Bali po yung paa nyo tayo na hit and run.
Opo, two thousand two.
two thousand two po.
Ay, three. Sarado tuloy ng bagbag nun.
Eh, saan po kayo na hit and run gawi?
Diyan sa Lares.
Ah, sa Lares po.
Umovertake ang kotse.
Tapos po,
Eh, inabot pa rin kami. Eh, ayun.
oh,
Ang masama, hit and run pa. Ilang taon yung pinagdusahan ko.
Diyos mio.
Eh, tapos ngayon eh,
Eh, buti po nakakapag-pedicab kayo.
ay, wala akong magagawa, ma'am, kasi kailangan. Hindi pwede, hindi pwedeng umasa. Ano yung mga kapatid nga ako, ayokong umasa.
Ah.
Hanggat kaya ko.
Sige po, ingat po.
Salamat po.
Opo.